Ba yung dinala niya? five M P, tanungin mo. Punta mo ron, magdala kang three five era. Sa inyo, ma'am, ano?
Frozen. Kasi sabi ng doktor, pag hindi na gawin, tuturo ka ng fluid.
Kaya pala. Tigas eh. Pag inangat mong pilit, katawan niya na yung sasama. Alam mo yung ganyan, tinerapi ka pa niya na sampung ano ah. But, medyo, medyo mahina-hina nga yung ano, sa totoo lang. Kasi dapat yung ten session na yun, malaki na yung pagbabago nun.
Meron na.
Pero yan oh, ganyan pa rin. Tingnan.
Pero dati, konting ganun ko lang, masakit talaga siya. Umiikot ako sa sakit. Pero ngayon naman, hindi na siya sumasakit.
Mm. Mas ma mas madadagdagan pa yung toleration pag in-adjust ko yan. Ngayon, hindi pa yan perfect na mayangat.
Mm.
Pero kaya mo nang baldog-baldugin yan, kaya mo nang ihiga yan. Yun ang ma madadagdag yan. Yung sa'yo kasi adhesive capsulitis ang tawag dyan.
Mm.
Kung mapapansin mo, hindi na lumulubog.
Oo.
Guma gumagano, no?
Katawan ko na.
Oh, ayan, tignan mo. Oh, sumusunod. Hindi yung lumulubog to na.
Mm.
Okay? Naka, alam mo kung ano yan? Ayan, oh. Adhesion or thickening of capsule joint. May ano yan sa'yo sa glenoid labrum. Maaring nagkasugat.
Ang sabi dun sa ano, nung C T scan, ano, namamaga yung nerve.
Yung rotator cuff, ano? Mm.
Tapos, yun nga, kailangan ng therapy.
Mm.
Tapos yun, tapos sabi niya, yung buto nga daw, nagkikit na.
Nakapakat yan. Pakat yung head humerus sa glenoid labrum. Ito yung loob eh. Loob yan. Yung glenoid labrum, maaring yung labrum mo magkaroon ng mga tear.
Ah.
Kaya pumapakat. Mahirap talagang kasi, mahirap ayusin yan. Pero sa sampung session, kumbaga, lugi ka ron. Kailangan mga apat na session, malaki na yung improvement yan.
Medyo eh. Nung, nung una kasing punta ko sa kanila, ganito lang yung taas ko. Ganyan, ganyan ko lang siya naitataas. So ngayon, konti lang yung naitataas.
Sige. Turuan kita ng stretching mo. Relax na. Para hindi ka na mag-therapy, tuturuan kita ng stretching mo para sarili mo lang ang tinitreatment mo, nakales ka na sa gastos. Ito medyo masarap to, mama. Iangat ko lang muna ng konti. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Yan.
Ah!
Lambutan mo lang.
Kaya sabi masarap. <laughs>
<laughs> Sabi ng kuya, masakit.
Sarap yan.
Masakit pa.
Relax lang.
Ayan pa.
Mm.
Yun.
O sige, dapa.
Siguro ako ganyan din.
Nalambot ako.
Sige, dapa.
Okay, laglag mo lang katawan mo. Yan. Isa pa. Okay, palambutin mo itong balikat nila. Sama mo rin balakang niya.
Ay,
Kasama niyo ba yun? Lalaki? Ah.
Opo, kasama ko po.
Asawa niya. Mm, kasama nga niya ng ano, bayaw niya.
Akala ko, hindi niyo kasama eh.
Ganyan ako pag namama, kasama ang bayaw. Umiiyak na yun sa sakit. Ang asawa niya.
Yung bat. Masakit talaga yun. Kala nyo, pag matutulog kayo, hindi mo alam kung paano ang posisyon. Kumikirot-kirot yun.
Dito sa akin eh, sa, ma- sa madaling araw eh,
Para kang, parang sinusunog yung buto mo ng paunti-unti.
Yun nga.
kumikirot, kumikirot dito.
Yun ang pakiramdam nun.
Ako binibripan ko nga noong ano una.
Oo, oh, hindi.
Hindi niya makaya, pati pantalon sinusuotan niya.
Pero nakita mo ngayon, abot niya na.
Oo.
Malaking bagay, tanggal na kasi ito.
Kahit si Miles, huwag na baka.
Kailangan ganun.
Kaya huwag kang magbibitbit ng pinamili. Ah, mamaya eh.
Taas niyo pa yung bag. Hindi, ito pwedeng niyang ibuhat to.
Ah, pwede.
Oo, naman eh.
Pwede niya itong ibuhat. Iba to eh.
Kamay yan eh.
Ah,
Ano to eh, hindi siya, hindi siya dislocate eh.
ah,
Adhesive to, adhesive capsulitis to. Nakapakat.
ayun.
Gaya ng sabi sa kanya ng doktor, nakapakat kumbaga yung buto niya. Kailangan to makalag. Kaya nga itong ginagawa, pare-parehas kami ng ano, binabaklas yung pagkapakat. Talagang isip, kailangan talaga magtiis kayo, may pain talaga siya eh. Hindi talaga, kailangan talaga may baon kayo sampung kilo lakas sa loob. Kaya ako, ako na nagpapauso nun. Magbaon kayo sampung kilo lakas ng loob pag may frozen shoulder kayo. Okay, inhale. Exhale. Kasi mag-expect kayo ng aray kaunti. Oh, diyan ka lang muna. Hayaan mo lang muna sumingaw. Pati balakang nyo ron, damay na yun. Ngayon, lalambingin ko naman ngayon. Tapos, may, may dalawa pang angat. Okay? Sige, upo ka. Palam, palambutin ko muna.
Eh, pag ganun pahihilot sa akin, eh, paano ba ako manghihilot sa eh, masakit din ang <laughs> balikat ko.
Pagka may lahi kasi, sabihin na natin hindi namamana kasi sabi hindi raw namamana. Genetics ang tawag naman. The same lang ninyo, halos the same.
Mm.
Pagka nagbago yung, kumbaga, yung lifestyle mo, parehas lang din sa mga pangkaraniwan. Hindi ka nag, madalas nag-ehersisyo. Basta yung pangkaraniwan lang, kain, konting lakad-lakad, load ng T V, tulog. Yung gano'n lang, yung normal na normal lang. Eh talagang madadiabetic ka kasi minsan masarap kumain eh.
Ay, ako naman eh, ano, batak sa trabaho, sa bahay.
Alam mo yung ganito niya, ang tigas oh. Pero yan, huwag niyong didiinan. Kumbaga haplos lang ng ano yan.
Yung gano'n ko matigas, yung gano'n.
Pagmaman. Totoo yan, mag-i-stiff yan, stiff muscle. Pero, hindi yan dinuduro, ganyan lang oh.
Ah, gano'n lang.
Kasi masakit yan pag diniinan, yung mga ganyan, para makabukol.
Oo nga, masakit.
Masakit yan, kaya kailangan alalay lang din sa pagmassage. Kasi, mangyayari talaga yun kasi nga sira yung dito nyo, yung muscle nyo, hindi nyo umaangat eh. Ngayon, walang plexes.
Iyon.
Siyempre, pag walang flex, tight. Saan na si Roy? Relax lang. Thank you.
Ah! <laughs> Aray ko!
Sarap eh. Yun na yun, natanggal na.
Lagotok ba?
Oo. twenty seconds lang naman yan. Ganun talaga. Tapos, wala na yan. Ma- mamaya, mas bearable mo na yan. Ano yan. Pwede mo nang diinan, pwede mo nang iganon, ganon. Pero yung pagtaas ng ganon, dito pa yan, control pa yan. Kasi, once na meron kang inflammation dyan, siyempre, mangangapal yung ano mo rito, yung mga tinatawag nating bursite, subacromial bursitis.
Gano'n pala yun, talagang natigas pala yung gano'n. Sabi ko, eh, ako yata
Yes.
Galing.
kinukulam na, ang tigas.
Hindi, marami. Hindi lang kayong dalawa, hindi lang sampu, hindi lang twenty ang may mga dumadanas ng frozen shoulder. ninety percent ha, ng mga dinadiabetic bibisitahin ng ganyan. Tapos, kahit hindi kayo diabetic, bibisitahin, kumbaga nagkakaroon ng ganito kasi minsan tinitiis natin, masakit na yung balikat natin, hindi pa natin inaano eh. Kumbaga, hinihintay pa natin talagang magdusa tayo ng todo eh. Mm. twenty seconds lang naman yan.
Yan, alright.
Hmm. Shoot. Okay, angat. One, two, eh. Sige, angat. One, two, three. Baba. Konti na lang, oh. Nandito na, oh. Sige, okay. Sige, angat. One, two, three. Yan. Pero mas the best niyan, kita mo, konti na lang. Kumapit ka sa ano, mga grills. One, two, three. Okay, baras.
Ginaganon ko nga yan sa aparador, eh, gi binibitin ko, eh.
Correct, tama yun. Oh. Ngayon, pag natabig ka niyan, mas mas malakas ka na dyan. Hindi na yan basta-basta masakit. Pwede mo na ring diinan yan. Hmm. Higa ka, diin mo.
Ayan, tumunog siya.
Hmm.
Dati kasi 'pag ito tinuon ko hindi ko siya talaga ma oo.
Da, hindi mo may tuon. Ay nga, tuon mo. O sige. Oh.
Mhm.
Oh, ayos.
Hmm, gano'n mo nga eh.
Kaya ko naman yu yung pag yung problema ko yung pag likod.
Tandaan mo yung ano ah. Ayan, medyo malayo na.
Hindi hindi ko na hindi ko talaga siya maiangat pataas.
Ayan na, okey na.
Hindi pa. Hindi pa yan ngayon kasi nga hindi pa nga maganto eh.
Oo.
Pero sa tulong ng ano, katulad niya, one session may mga nagbago na. Habang tumatagal yan, mas bearable. Lakasan mo na, ganun ka. Sige, lakasan mo, ganun ka. Yan. Mm. Tapos ganito.
Yan.
Yan.
Oo.
Mm. Tapos, yun nga na yung mga ano, tapos ganito.
Dapat yan, dapat sa umaga.
Magkakasunod lang yan. Okay? Habang tumatagal, mapa, hindi mo mapapansin. Kanina, ganito lang, eh, di ba? Ganyan lang. Ngayon, unti-unti na. Ayan, oh, halos mapiperfect na.
Oo.
Konti na lang. Tapos, unti-unti na yung maghihilom. Okay? Sige, thank you.
Next.